Nakakapapagising ka ba sa gabi para lang umihi? Minsan, dalawa, tatlo o higit pa. Pakiramdam mo ba ay nauubusan ka ng tulog dahil sa pabalik-balik na pagbangon? Alam mo ba na hindi ka nag-iisa sa ganitong karanasan? Napakaraming senior citizen ang nahihirapan sa tinatawag nating nocturia o ang madalas na pag-ihi sa gabi. Marami ang nag-iisip na bahagi na ito ng pagtanda na kailangan na lang tanggapin at tiisin. Pero teka lang, hindi mo kailangan tiisin yan habang buhay. Mayroon tayong magagawa. Ang nakakapagising na katotohanan ay habang tumatanda tayo, mas nagiging sensitibo ang ating pantog at mas madali tayong magising. Pero hindi ibig Mini practical na tip na madali nating maisasama sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at baka magulat ka sa gaano kalaking pagbabago ang maidudulot nito sa iyong gabi at sa iyong buhay. Kaya't manatili kayo hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na talagang ikagugulat ninyo. Kung ganon, simulan na natin ang unang paraan na napakasimple pero madalas natin nakakalimutan, ang tamang pag-timing ng pag-inom ng tubig. Marahil iniisip mo, paano naman ang pag-inom ng tubig? Hindi ba dapat uminom ako ng marami para hindi ma-dehydrate? Tama yan, mahalaga ang manatiling hydrated, lalo na para sa ating mga senior dahil nakakatulong ito sa paggana ng ating katawan mula sa digestion hanggang sa sirkulasyon. Ang problema lang, kung ang malaking bahagi ng ating fluid intake ay nangyayari sa hapon at gabi, natural lang na mapuno ang pantog natin habang tayo'y natutulog. Isipin mo, kung mag-iinuman tayo ng tubig o anumang inumin hanggang sa bago tayo matulog, para na rin nating binibigyan ng trabaho ang ating mga kidneys at pantog sa oras na dapat silang nagpapahinga. Pinisip. Ang susi dito ay balance. Hindi kailangan limitahan ang pag-inom ng tubig sa buong araw. Ang mahalaga ay ang tamang distribusyon ng ating fluid intake. Subukan uminom ng mas maraming tubig sa umaga at hapon. Gawin itong habit na kapag gising na gising ka pa at malayo pa ang oras ng iyong pagtulog, doon mo punuan ang iyong pangangailangan sa tubig. Halimbawa, magsimula ka sa isang baso ng tubig pagkagising pa lang. Maglaan ng baso bago kumain o sa pagitan ng meals. Hangga't maaari, tapusin ang pag-inom ng karamihan ng iyong tubig mga tatlo o apat na oras bago ang iyong oras ng pagtulog. Kung ikaw ay karaniwang natutulog ng nine ng gabi, subukang limitahan ang pag-inom ng tubig paglampas ng six ng gabi. Hindi naman ibig sabihin nito ay bawal ka nang uminom ng kahit anong likido. Kung nauuhaw ka talaga, sumipsip ka lang ng kaunting tubig. Sapat na para mawala ang uhaw mo, pero hindi sapat para punuin muli ang iyong pantog.
Ang layunin ay bigyan ang iyong katawan ng sapat na oras para maiproseso ang lahat ng likidong iyong ininom bago ka humiga. Sa ganitong paraan, mas kaunti ang ihi na maipon sa iyong pantog habang ikaw ay natutulog na nangangahulugan ng mas kaunting paggising sa gabi. Isipin mo, para itong paghahanda sa paglalakbay, inumin mo na ang kape mo bago ka umalis ng bahay, hindi sa gitna ng biyahe kung saan mahirap nang huminto para mag-C R. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang paraan na may kaugnayan pa rin sa ating kinakain at iniinom. Iwasan ang mga panggising sa pantog. Alam mo ba na may mga pagkain at inumin na natural na nakakairita sa ating pantog at nagiging sanhi ng mas madalas na pag-ihi? Kadalasan, ito ang mga paborito nating i-relax sa hapon o gabi. Halimbawa na lang ang kape at tsa. Ang mga ito ay naglalaman ng caffeine na isang diuretic, ibig sabihin, pinapabilis nito ang produksyon ng ihi ng ating kidneys. Kaya kung umiinom ka ng kape o tsa bago matulog, para ka na rin nagiinom ng gamot na pampaihi. Ganon din sa mga soft drinks tulad ng Coco Sprite, na bukod sa caffeine ay puno pa ng asukal at artipisyal na sangkap na hindi rin maganda sa ating sistema. Ang alak, kahit anong klase, ay isa ring malakas na diuretic. Marami nagsasabi na nakakatulong itong makatulog pero ang totoo, pinapababa lang nito ang kalidad ng iyong tulog at siguradong papagisingin ka para umihi. Naglat Bukod sa inumin, mayroon ding mga pagkain na maaari maging iritante sa pantog. Kasama dito ang mga maanghang na pagkain na madalas nating kinakain kasama ng ulam. Ang mga sili at mga sausawan na maanghang ay maaari magdulot ng iritasyon sa lining ng pantog na magiging sanhi ng pagpipigil ng ihi o ang pakiramdam na kailangan mong umihi kahit na hindi pa masyadong puno ang iyong pantog. Ganoon din ang mga maasim na pagkain tulad ng citrus fruits, orange, calamansi, lemon, at mga produkto na may tomato-based sauce. Kahit pa prutas ang mga ito at may bitamina, ang kanilang asidikong kalikasan ay maaari magdulot ng parehong iritasyon. Ang payo ko dito ay subukang obserbahan ang iyong sarili. Kung malakas kang uminom ng kape sa hapon, subukang palitan ito ng decaf coffee o herbal tea. Kung mahilig ka sa maanghang na pagkain, bawasan ito, lalo na sa hapunan. Hindi naman ibig sabihin na tuluyan mo nang iwasan ang mga ito, kundi maging mas maingat lang sa oras ng pagkonsumo. Garoan. Kung gusto mo talagang uminom ng kape, inumin mo sa umaga. Kung gusto mong kumain ng maanghang, kainin mo sa tanghalian. Ang simpleng pagbabago sa iyong dieta at inumin, lalo na sa hapon at gabi, ay makakatulong ng malaki para magkaroon ka ng mas mahimbing na tulog. Hindi lang yan, makakatulong pa ito sa pangkalahatan mong kalusugan.
Ngayon na napag-usapan natin ang tamang pag-timing ng pag-inom at pag-iwas sa mga panggising sa pantog, dumako naman tayo sa ikatlong paraan, ang pagpapalakas ng ating pantog sa pamamagitan ng Kegel exercises. Marahil ay narinig mo na ito noon, lalo na kung ikaw ay babae. Pero ang Kegel exercises ay hindi lang para sa mga babae. Ito ay para rin sa mga kalalakihan at napakalaki ng tulong nito sa pagkontrol ng pantog. Ang mga Kegel exercises ay nagpapalakas ng pelvic floor muscles na sumusuporta sa iyong pantog, bituka at matris sa babae. Kapag malakas ang mga kalamnan na ito, mas maganda ang iyong kakayahang pigilin ang ihi, lalo na kapag umuubo, bumabahing, tumatawa, o kapag kailangan mong i-hold ang ihi mo bago ka makarating sa banyo. Paano ba gawin ang Kegel exercises? Ang unang hakbang ay ang paghanap ng tamang kalamnan. Subukan mong ihinto ang pag-agos ng ihi habang umiihi. Ang mga kalamnan na ginagamit mo para diyan ang siyang pelvic floor muscles. Kung naramdaman mo ang paghigpit ng mga kalamnan sa paligid ng iyong puwet at puki sa babae, o sa base ng iyong ari sa lalaki, yan ang tamang kalamnan. Kapag nahanap mo na, huwag mo itong gawin habang umiihi ng palagi dahil makakasama ito. Ang tamang paraan ay umigpit ng mga kalamnan ng pelvic floor. Hawakan ito ng lima hanggang sampung segundo, pagkatapos ay dahan-dahang luwagan. Ulitin ito ng sampu hanggang labinlimang beses. Tatlong beses sa isang araw. Pwede mo itong gawin nakaupo, nakatayo o nakahiga. Ang kagandahan ng Kegel exercises ay pwede mo itong gawin kahit saan at kahit kailan lang hindi napapansin. Habang nanonood ka ng telebisyon, naghihintay sa pila o nakasakay sa bus. Ang susi ay consistency. Hindi mo makikita agad ang resulta. Pero sa loob ng ilang linggo o buwan ng regular na pagsasagawa nito, mararamdaman mo ang pagbabago. Mas magiging kontrolado mo ang iyong pantog at mas magiging kumpiyansa ka na makakatulog ka ng walang paggising. Tandaan, para itong pagpapalakas ng anumang kalamnan sa katawan. Kung gusto mong maging malakas ang bisig mo, magbubuhat ka ng mabigat. Kung gusto mong maging malakas ang pantog mo, gagawa ka ng Kegel exercises.
Ngayon na napag-usapan na natin ang pag-timing ng pag-inom, pag-iwas sa panggising sa pantog at ang pagpapalakas ng ating pantog, dumako naman tayo sa ikaapat na paraan na makakatulong din ng malaki sa ating pagtulog. Ang ikaapat na paraan ay may kaugnayan sa kung paano natin ihahanda ang ating katawan bago tayo humiga, ang pagtaas ng mga paa bago matulog. Naranasan mo na ba na namamaga ang iyong mga paa at bukong-bukong sa hapon o gabi? Marami sa atin, lalo na ang mga senior, ay nakakaranas nito dahil sa pag-ipon ng likido sa ating mga binti sa buong araw, lalo na kung matagal tayo nakatayo o nakaupo. Kapag nakatayo tayo, natural lang na hilahin pababa ng gravity ang likido patungo sa ating mga binti. Pero kapag humiga na tayo sa gabi, biglang nababago ang direksyon ng gravity. Ang likidong ito na naipon sa ating mga binti ay muling babalik sa ating bloodstream at mula doon ipoproseso ito ng ating mga kidneys. Ang resulta, mas maraming ihi ang gagawin ng ating katawan habang tayo ay natutulog, na syempre magiging dahilan ng madalas na paggising para umihi. Ang solusyon ay napakasimple. Itaas ang iyong mga paa bago ka matulog. Mga thirty minuto hanggang isang oras bago ka humiga para matulog, humiga ka sa kama o sa sopa at itaas ang iyong mga paa ng mas mataas kaysa sa iyong puso. Pwede kang gumamit ng mga unan o kung ano mga stable na bagay para suportahan ang iyong mga paa. Ang layunin ay hayaan ng gravity na tulungan ang likido na bumalik sa iyong sirkulasyon at maiproseso ng iyong kidneys bago ka pa man makatulog. Sa ganitong paraan, mailalabas mo ang labis na likido habang gising ka pa sa halip na sa gitna ng iyong pagtulog. Kung ikaw ay may compression stockings, makakatulong din ang pagsusuot nito sa araw para maiwasan ang sobrang pamamaga ng paa. Pero tandaan, kung ang pamamaga ng paa ay matindi o may kasamang iba pang sintomas, makabubuting kumonsulta sa doktor dahil maaring ito ay senyales ng ibang kondisyon tulad ng problema sa puso o kidneys. Pero sa pangkalahatan, ang simpleng pagtaas ng mga paa ay isang madaling paraan para mabawasan ang pagdami ng ihi sa gabi. Ngayon naman, dumako tayo sa ikalimang paraan na may kinalaman sa ating mga gamot. Ayusin ang oras ng pag-inom ng gamot. Alam mo ba na ang ilang gamot na iniinom natin, lalo na para sa alta presyon at sa puso, ay maaring maging sanhi ng madalas na pag-ihi? Tinatawag itong diuretics o gamot na pampaihi. Ang trabaho ng mga gamot na ito ay tulungan ang iyong katawan na mailabas ang labis na likido at asin na makakatulong sa pagpapababa ng blood pressure o pagbawas ng pamamaga dahil sa fluid retention.
Maganda ang kanilang epekto sa kalusugan, pero kung iniinom mo ito sa hapon o gabi, natural lang na maging aktibo ang mga ito habang ikaw ay natutulog, na magiging dahilan ng madalas na paggising para umihi. Ang mahalagang paalala dito ay huwag mong baguhin ang iyong dosage o ihinto ang pag-inom ng iyong gamot nang walang pahintulot ng iyong doktor. Napakadelikado nito. Ang dapat mong gawin ay kausapin ang iyong doktor tungkol sa iyong problema sa pag-ihi sa gabi. Ipaliwanag mo sa kanya kung gaano ito nakakaapekto sa iyong tulog at kalidad ng buhay. Maaring payuhan ka niya na ilipat ang oras ng pag-inom ng iyong diuretic sa umaga upang magkaroon ng sapat na oras ang gamot na mag-workout sa iyong sistema bago sumapit ang gabi. Sa ganitong paraan, mailalabas mo ang labis na likido sa umaga o hapon habang gising ka pa at mas kaunti na ang iyong ihihin sa gabi. Maaari din niyang i-assess kung may iba pang gamot ka na iniinom na maaring nagko-contribute sa iyong problema. Ang pakikipag-ugnayan sa iyong doktor ay napakahalaga upang masiguro na tama at ligtas ang anumang pagbabago sa iyong medication regimen habang tinutugunan ang iyong problema sa pagtulog. Tandaan, ang doktor mo ang pinakamainam na makakapagbigay ng payo na akma sa iyong partikular na kondisyon at pangangailangan. Ngayon, dumako naman tayo sa ika-anim na paraan. Siguraduhin ang regular na pagdumi. Marahil ay nagtataka ka kung paano konektado ang pagdumi at pag-ihi sa gabi, tama? Well, ang bituka at pantog ay magkalapit lang sa loob ng ating katawan. Kapag ikaw ay constipated o hirap sa pagdumi, nangangahulugan ito na puno at malaki ang iyong bituka, lalo ng rectum, na siyang naglalaman ng dumi bago ito mailabas. Ang sobrang dumi sa bituka ay maaaring magdulot ng pressure sa iyong pantog na magiging sanhi ng mas madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi. Ito ay parang may nakadagan sa iyong pantog, kaya kahit hindi pa ito puno ay parang gusto mo nang umihi. Kaya't ang pagpapanatili ng regular at malambot na pagdumi ay mahalaga. Paano ba ito gagawin? Una, uminom ng sapat na tubig sa buong araw. Tandaan, sa umaga at hapon ang bulk ng fluid intake para maiwasan ang paggising sa gabi, pero sapat pa rin para lumambot ang dumi. Ikalawa, dagdagan ang fiber sa iyong dieta. Ang fiber ay matatagpuan sa mga gulay, prutas at buong butil. Sa mga pagkaing Pinoy, napakaraming sources ng fiber. Halimbawa, ang malunggay, kangkong, sayote, okra, saging, papaya at kamote. Subukang isama ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Halimbawa, sa almusal, kumain ka ng saging o papaya. Sa tanghalian at hapunan, siguraduhin may gulay ang iyong ulam. Ang regular na pisikal na aktibidad, kahit na simpleng paglalakad-lakad, ay nakakatulong din sa paggalaw ng bituka.
Kung sa kabila ng mga ito ay constipated ka pa rin, makipag-usap sa iyong doktor. Maaaring may irekomenda siyang fiber supplement o mild laxative, pero dapat ay sa ilalim ng gabay ng mediko. Sa pagtiyak na regular ang iyong pagdumi, nababawasan ang pressure sa iyong pantog at mas magkakaroon ka ng mahimbing na tulog. At ngayon, dumako na tayo sa huling paraan na napakahalaga para sa ating pangkalahatang kalusugan at kagalingan, ang pagkakaroon ng mas masarap na tulog. Narinig mo na siguro na ang kalidad ng tulog ay nakakaapekto sa maraming aspeto ng ating buhay. Pero alam mo ba na direkta rin itong nakakaapekto sa ating pag-ihi sa gabi? Kapag maganda ang kalidad ng iyong tulog, mas malalim ang iyong pahinga at mas hindi ka madaling magising sa simpleng pagdami ng ihi sa iyong pantog. Sa madaling salita, mas mataas ang iyong threshold sa paggising. Ang stress at anxiety na madalas nating maranasan sa pagtanda ay maaaring makapagpalala ng nocturia. Kapag stress tayo, mas nagiging alerto ang ating katawan at mas madali tayong magising kahit sa bahagyang discomfort lang. Paano natin makakamit ang mas masarap na tulog? Una, magtakda ng regular na oras ng pagtulog at paggising kahit weekend. Ang consistency ay susi para masanay ang iyong body clock. Ikalawa, lumikha ng isang nakaka-relax na bedtime routine. Isipin niyo ang isang gabi na payapa at tahimik. Bago ka matulog, iwasan ang mga nakaka-stimulate na gawain tulad ng panonood ng balita na nakakabahala o paggamit ng gadgets tulad ng cellphone o tablet. Ang asul na ilaw mula sa mga screen ay nakakasira sa produksyon ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin na makatulog. Sa halip, subukang magbasa ng libro, makinig ng nakakapagpakalma na musika o mag-meditate. Ang simpleng pagbumuni-muni o paggawa ng deep breathing exercises ay makakatulong din para kumalma ang iyong isip at katawan. Isipin mo, huminga ka ng malalim, pakiramdam mo ang pagpasok ng hangin at dahan-dahang ilabas ang tensyon sa iyong katawan. Gawing madilim, tahimik at malamig ang iyong kwarto. Kung maaari, gumamit ng earplugs kung maingay ang paligid o blackout curtains para hindi makapasok ang ilaw. Ang pagpapahinga ng iyong isip at katawan bago matulog ay hindi lamang magpapabuti sa iyong kalidad ng tulog, kundi makakatulong din na maiwasan ang mga biglaang paggising sa gabi para umihi. Tandaan, ang pagtulog ay parang isang hardin. Kailangan mo itong diligan at alagaan para mamulaklak ng maganda.
Sa pag-aalaga sa iyong tulog, inaalagaan mo rin ang iyong kalusugan at kagalingan sa bawat araw. Ngayon na natalakay na natin ang pitong mahalagang paraan para mabawasan ang pag-ihi sa gabi, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi ng ating pag-uusap kung saan ibubuod natin ang lahat at ibibigay ang mensaheng makapagpapabago sa inyong pananaw. Kaya narito tayo mga kaibigan sa huling bahagi ng ating pag-uusap. Naalala niyo pa ba ang mga pinag-uusapan natin, ang tamang pag-timing ng pag-inom ng tubig sa araw at pagbawas nito sa gabi? Ang pag-iwas sa mga panggising sa pantog tulad ng kape, tsa, soft drinks at maanghang umaasin na pagkain, lalo na sa hapon? Ang pagpapalakas ng ating kalamnan sa pelvic floor sa pamamagitan ng Kegel exercises, ang simpleng pagtaas ng paa bago matulog para maibsan ang pamamaga, ang pakikipag-usap sa doktor tungkol sa oras ng pag-inom ng mga gamot na pampaihi, ang pagtiyak na regular ang ating pagdumi para maiwasan ang pressure sa pantog, at ang pinakamahalaga, ang pagkakaroon ng mas masarap na tulog sa pamamagitan ng paggawa ng relaxing bedtime routine at pag-iwas sa stress. Ang mga pitong paraan na ito ay hindi mga madiyek na solusyon na agad-agad makakapagpagaling sa isang iglap. Hindi ito isang tableta na inumin mo at magigising ka na lang ng walang problema. Ang mga ito ay mga hakbang, maliliit na pagbabago sa ating pamumuhay na kung gagawin natin ng tuloy-tuloy at may pasensya ay magbubunga ng malaking kaginhawaan. Tandaan niyo, kaibigan, hindi kailangan tiisin ang paggising sa gabi para umihi. Ang bawat maliit na pagbabago na gagawin natin ay may malaking epekto sa ating kalusugan at kaligayahan. Huwag kang panghinaan ng loob kung hindi mo agad makita ang resulta. Ang bawat tao ay magkakaiba at ang pagbabago ay nangangailangan ng oras at dedikasyon. Ang mahalaga ay ang sinisimulan mong paglalakbay patungo sa mas mahimbing na tulog at mas maaliwalas na umaga. Ang pinaka nakagugulat na katotohanan na nais ko ibahagi sa inyo ay ito. Ang pag-ihi sa gabi ay hindi isang fixed destiny para sa ating mga senior. Hindi ito isang kaparusahan. Ito ay isang problema na may solusyon. At ang solusyon ay nasa ating mga kamay. Sa pag-aaral, ang karamihan sa mga senior na sumubok ng mga simple at natural na paraan ay nakakaranas ng malaking pagbabago sa kalidad ng kanilang tulog. Hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Kadalasan ang solusyon ay nasa ating mga habit at sa kung paano natin naalagaan ang ating katawan at isip. Ang video na ito ay isang paalala na mayroon tayong kapangyarihan na kontrolin ang ating kalusugan at kagalingan kahit sa ating pagtanda. Hindi tayo dapat sumuko.
Sa bawat gabi na mahimbing ang iyong tulog, mas lumalakas ang iyong katawan, mas nagiging matalas ang iyong isip, at mas nagiging handa ka sa mga hamon ng bawat araw. Ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ihi. Ito ay tungkol sa pagbawi ng iyong gabi, ng iyong enerhiya, at ng iyong pangkalahatang kalidad ng buhay. Gusto kong marinig ang inyong mga karanasan. Ano-ano ang mga problema ninyo sa pagtulog? Meron ba kayong sariling tip na gusto ninyong ibahagi na nakatulong sa inyo? Huwag mahihiyang magkomento sa ibaba. Ang inyong mga kwento at tayo ay maaaring magbigay inspirasyon at tulong sa iba pa nating mga kasama. Kung nakatulong ang videong ito sa inyo, pakipindot naman ang like button at mag-subscribe sa aming channel para hindi kayo mahuli sa susunod pa nating mga makabuluhang diskusyon tungkol sa kalusugan at pamumuhay ng mga senior. Patuloy tayong matututo at mabibigayan ng suporta sa isa't isa. Tandaan, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay kung paano natin ginagamit ang bawat araw para mas maging malusog, mas masaya, at mas produktibo. Kaya't ipagpatuloy natin ang pamumuhay ng buong saya sa bawat yugto ng ating buhay. Mabuhay ang mga seniors!